Ayan guys, nandito na kami sa may Asiana sa Sukiya Hotel na kung saan tatanggap na naman tayo ng awards. So nandito kami sa ground floor papunta sa taas. So mag-elevator muna tayo. Tingnan natin kung ano mangyayari dito sa taas. Paano to? Pabuksan nga, open sesame.
Katukin mo.
Sarado pa rin. Tao po. Ba't tayo magbukas?
Antay mo lang.
Sira yata yan. Dito tayo.
Hindi. <laughs> Pares lang yun kung alin mauna.
Fifth floor. Walang ano eh.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Tao po, walang tao. <laughs> Walang tao ay magbukas. Open sesame. Oh, di ba? Nagbukas na siya.
Sabay na lang po. Sige.
Thank you very much!
Biglang sikat si Sir ah.
Ay, hindi. Kakain pa sana. Wala ka pala doon. Kakain pa naman kami ng pare.
Actually, galing ako ng Laguna kasi may event din kami. Dumiretso lang kami dito kasi
Ah, kaya.
Sobrang hagardos ng lola mo.
Haggard ba yan?
Okay.
Thank you po.
Sige. Tagalog lang na ulit tayo English. May mga kasama ko, okay lang. Guys, nandito na tayo sa Sukiya Hotel kung saan tatanggap tayo ng isang parangal na naman yung gabi. Kaya napakaswerte natin. Kaya puntahan na natin habang hindi pa nag-umpisa. At tingnan natin yung mga nangyayari dito sa loob. Let's go! So ayan, pagpasok mo dito may mga ganyang eksena. Tapos siyempre naka-red carpet, di ba? Oh. Doon tayo dadaan. Iwas tayo. Iwas tayo kasi may nagbi-video. So, ayan. Tapos dito sa loob, guys, maraming celebrities dito. Tingnan natin kung sino ang mga nandito. So, ayan. Pa-picture, dito. Kuhanan muna tayo ng... Hi ka naman sa vlog.
Oh, hi everyone! Raymond Villanueva.
Ang ganda ng outfit. Sana matry ko din to someday.
Oo, di ba? <laughs> Oh, God, salamat!
Super beauty ka, mama.
Thank you.
So ayan guys, nandito na tayo sa loob ng event. So nakaupo na tayo sa lamisa dito. Ang social na mga lamisa yung nasa likod ko. Nandito ang idol ko na si Roderick Paulate. Nandito sa likod. Tapos dito naman sa unahan. Ayan, si Randy Santiago. Ayan, oh, ayan, ayan, ayan. So, yung naka-black na yun si Randy Santiago. Dito naman, Roderick Paulate. Pakita mo, ganun mo.
Carmi Martinez.
Picture daw mo direct.
Tapos si Carmi Martin nandun din. So, ang daming celebrities dito. At syempre, ang mga sikat na mga social media personality, di ba?
Yeah. Yes, mga pageant media.
Mga media. So, nandito ngayon katabi natin sa table. Maswerte tayo kasi ang babait dito ng mga katabi natin sa table. Hindi tayo tinataboy.
Yes.
Pinapaupo talaga tayo.
Pinapaupo talagang sinundan ko talaga si Diwata.
Kaya yun, so
It's nice meeting you, Diwata.
nice meeting you din ah. Kasi parang nagkita na tayo last time sa ibang event, no?
Yeah, last sa ibang events, yeah.
Oo, sa ibang event. So, ngayon nagkakainan na.
Alex. <laughs>
Ako hindi na ako kakain kasi busog ako. Kakain lang din namin. Pakita mo yung kainan eh. So ayan, di ba? Nakita nyo na yung kabilang table, puro celebrity. Roderick, Carmi Martin, Roderick Paulate, Randy Santiago, mayroon pang mga iba.
Eva Darren.
Gino Padilla, L.E.
Randy Santiago.
Santos. Kaya nakakatuwa, di ba? O, di ba? Kasi dati pinapanood ko lang to sila, tapos ngayon magkakasama na kami tatanggap ng award. Kaya isang malaking karangalan to para sa akin. Kaya maraming salamat sa inyo, sa mga supporters ko. So yun. Hi!
Ang daming magaganda.
Hello po. Ay, hello. Nice to meet you, madam. Ang ganda mo naman.
Most Sensational Media Personality of the Year. Congratulations, Gino Padilla, Valuable City Icon of the Decade.
Alam mo, galing pa kami ng Laguna. Diretso lang dito, rumakit ako doon. Tapos di ba dito, so medyo ano, hindi.
Ay, shit. Okay. Ayan. Kailangan natin.
Hindi ko alam cellphone mo. So, 9, 1, 6, 1, 3, 700, 1, 9, 1, 6, 1, 3, 7, 1, 1.
Anakis. Ah, sige. Diyan na ng GMA.
Hi guys! Kararating ko lang, galing ako ng awarding. So nakatanggap na naman tayo ng parangal. Ito po ay binigay sa atin ng Gawad Dangal Filipino Awards, di ba? So ayan, meron silang Certificate of Recognition, tapos meron tayong trophy na napakaganda. Ang trophy ba ang tawag dito? Trophy. So ayan, pangatlo na to nitong buwan na natanggap natin. So maraming salamat sa mga taong sumusuporta, no, sa akin. Tapos maraming salamat din sa mga taong nagtitiwala sa akin. Alam mo, sa totoo lang, nagpapasalamat din talaga ako sa lahat dahil sa dami ng tao dito sa Pilipinas na Ako ang napili para mabigyan ng award na kagaya nito. At hindi lang to first time, pangatlo na po ito na natanggap ko nitong taon. Ay, nitong buwan. Buwan lang, di ba? Kasi sunod-sunod eh. Kaya maraming maraming salamat. Ang award na natanggap ko pala ay ang Most Sensational Media Personality of the Year. Ayan. Ang nagbigay sa akin ng award ay Gawad Dangal Filipino Award. So, yun. Iba't ibang klase ng award ang natanggap natin at saka iba-ibang mga organizer ng event na ito. Kaya maraming salamat sa lahat ng organizer dahil ako ang inyong napili para bigyan ng award na kagaya nitong award na to. So isang malaking karangalan to sa buhay ko syempre kasi achievement ko to at saka recognition. So maraming salamat.
Sa Panginoon.
Maraming salamat sa Panginoon, di ba? Dahil kahit papaano, hindi niya talaga ako pinabayaan. Talagang ang masasabi ko lang talaga sa lahat ng tao, wag lang sumuko talaga sa lahat ng pagsubok sa buhay. Ilaban nyo lang yan. Dating din yung araw, naaayon din sa inyo ang panahon. So, laban lang.